Sa bahay. Walking distance. Ganda siya, oh. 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 Diba? Panot na rin. <laughs> Alright. <laughs> Okay, shout out. So, andito na tayo sa <laughs> Cubao Ibabaw, mga folks. Cubao Ibabaw. Siyempre, sa ibabaw ng tulay. <laughs> Uh, dito tayo sa ibabaw ng tulay, mga folks. Alright. So, second episode, uh, mga folks. Second episode ng ating vlog. Kasi kanina is nanggaling tayo doon sa baba. Yeah. Kasi meron din Cubao, Cubao Ibabaw dito. Andun din sa Cubao Iba ilalim, sa ilalim. <laughs> Alright. Ganda talaga dito. So doon tayo pupunta, mga folks. Doon tayo. Doon ang fish market. Yung building na yon. Yan. Nakakalula. Ayaw kong dumungaw, nakakalula. So shout out po sa inyo lahat. Good morning po sa inyo lahat. <clears throat> Okay, tuloy pa rin tayo sa paglalakad, ano? So, dito tayo sa ibabaw ng tulay, mga folks. At dyan nga po doon sa baba is dyan na po yung cornets na sinasabi nila. At doon tayo pupunta mamaya, mamimili ng isda. So, ito ang second uh, episode ng ating uh, Lakad Edition, ano? Lakad Edition, ayan, ano ang title natin. First episode, Lakad Edition. Second episode, Lakad Edition. <laughs> Kung saan tayo makakarating. Okay, alright. Yes, baby, alright. Dami mga bangka pa pala dyan sa baba. Ayan.
May mga Titanic pala dyan sa baba. Nakakalula, ayaw kong dumungaw. Baka mahulog pa natin itong ating uh, nag-iisang cellphone na kuan, gumagana ng maayos. Ganda talaga ng view dito, no? Kaya binabalik-balikan ko itong lugar na ito mga box kasi is walking distance lang sa bahay. Walking distance. Ganda siya, oh. So, nakakuha na tayo ng first episode kanina. Ang ganda ng mga kalapati kanina, no? Ay, mayroong kwan doon, no? Boat. Alright, yes baby, alright. Pawis na ako, mga box. <laughs> Malinsangan eh. <laughs> Malinsangan. Although wala pa namang araw, ayun pa lang yung araw. Ayun oh, sumikat pa lang yung araw. Ayun oh, kita niyo yung naglalakad na yon. Oh. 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 Diba? <laughs> Panot na rin. <laughs> Right. Shout out po sa inyo lahat. So hindi lang ako yung nag-iisang panot. <laughs> Meron di pa meron. <laughs> Okay. Ang ganda dito. Ang ganda ng pagkaka nila. Oh. Kasi uh, dito tayo sa babaw ng tulay. Kaya natatanaw natin. Natatanaw natin yung kwan. Ayun, sisikat na yung araw. Tatanaw natin dun sa uh, ibaba. So maganda pala pag nandito tayo sa umaga. Ayan. <laughs> Okay, alright. Yes baby, alright.
So malapit na tayo makababa. Yung sa uh, first episode natin mga folks, ang daming kalapate, ano? Daming kalapate. So dito rin, mayroon din mga kalapate pero hindi na sila ganong marami. Kasi meron din silang mga libreng kinakain. <clears throat> Ayun sila oh, dami oh. Oh. Diba? Binusinaan ako eh. <laughs> Binusinaan ako ng naka-scooter. Ooh. Alright. So punta na tayo doon. <clears throat> May mga pagkain kasi sila kaya swerte naman yung kon mga kalapate kasi pinapakain sila araw-araw. Dito nga pala po sa uh, ba, pinagbabawal talaga, mahigpit na pinagbabawal yung uh, uh, pagkuha ng mga ganyang mga kuan, mga ibon ba. <clears throat> Kahit anong klaseng ibon mga folks is bawal na bawal po. Ayan. So shout out po sa inyo lahat, lalo na po yung mga baguhan dito sa bansang uh, Tigang. <laughs> Ayan. Uh, yan po ang isa pong nilang uh, pinagbabawal dito. Yung kumuha ng mga anong klaseng uh, ibon ba, yung mga wari, yung mga ibon, mga kalapate, mga wild na ibon. Yan. So kung <clears throat> kung mahilig kang maninerador, mahilig kang maghunting sa sa ating uh, bansa is huwag mong dadalhin dito kasi yan ang pinagbabawal talaga nila. Alright.
So, kita nyo naman siguro is napakaamo yung mga kalapati, ano. Napakaamo nila kasi hindi sila nagagambala. Nagagawa nila yung gusto nila. Kahit anong klaseng ibon, maamo dito. Malalapitan mo ng ma, hindi naman masyadong malapitan, kaso nga lang is malalapitan mo talaga sila. Hindi sila hindi sila takot na makakita ng tao ba. Hindi tulad dun sa hindi tulad dyan sa atin na makita ka lang na nakahawak ng tirador, ay lilipad na yung ibon. <laughs> Sobrang takot. <laughs> Diba? <coughs> So, andito na tayo sa baba mga poks. Doon tayo sa taas. So nakita nyo naman po yung view kanina doon sa taas. At dito naman po ang view dito sa baba ngayon. <clears throat> Alright. So, ganda. Pawis na ako mga poks. Ayan, so sisikat na yung uh, sisikat na yung haring araw mga poks. Ayun na yung sumikat na pala. Kita nyo naman na. Right. Ganda ng kwan dito. Ganda ng pagkakaayos ng kwan. Ah. Okay, alright. So, andito na tayo sa tabing dagat mga poks. Alam nyo dito, sa mga hindi nakapanood, ano, sa mga hindi nakakilala kay Killer Smile, is dito nag-umpisa si Killer Smile, di ba? Yung mga legit na nanonood sa atin, kilala nila si Killer Smile. Dito nag-umpisa banda si Killer Smile. Alright. So low tide talaga. Low tide siya. Ayan. Okay. Baba tayo dito. Ah, marami ring alimango mga pops. Low tide kasi, oh, ito mo, tubig na dito dapat pag low high tide. Oh. Uh, dito no. Ayan. Pakita na si Haring Araw mga pops. Nagpakita na siya. Actually, sa kanina pa dapat uh, nagpakita si Haring Araw, kaso nga lang is uh, natakpan. <laughs> Ayan. <coughs> Dapat kanina pa sana nagpakita si Haring Araw, kaso nga lang isa natakpan. <laughs> Right. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Good morning po sa inyo lahat. At nandito na tayo sa tabing dagat, ano. Ayan, ayun, kuan. Bukang liwayway na sinasabi. Ayan. Ganda ng araw. <sighs> Okay. Ito talaga dito pag sa kuan, no? Hindi rin talaga maiiwasan ang mga basura talaga sa mga gilid-gilid ng mga kuan, mga dagat, ano? Kasi minsan hindi lang naman, hindi naman na lahat is nagtatapon ng basura. So kita naman ninyo dito sa gilid-gilid is mayroong mga basura, so may mga kalat-kalat. So hindi naman siguro nila sina-, sinasadya yung pagtapon ng kahit anong mga plastic. Karamihan dito mga plastic naman. So ang plastic naman is uh, lumilipad, tinatangay ng hangin, ano mga iba? Lalo na pag uh, kuan, malakas yung hangin. Oh. Alright. Yun, ano, may uwak yun, oh. Mayroon siyang kuan, pangitlogan, ayun. Kwak! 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 <laughs> Okay, alright. Yes, baby, alright. So ito, babagtasin na naman natin dyan. Punta tayo doon. At pupunta rin tayo doon sa kabila mamaya. Diba? Ito talaga dito. Ayan, paaraw lang muna tayo dito saglit. Ganda na nung araw. Yes, baby, alright. Oh, so ito na ang problema mga folks. Ah, naiihi ako, kaso nga lang hindi pwedeng maligo. <laughs> Dapat sana init. Dapat sana nagdala ako ng arenola. <laughs> Dapat sana nagdala ako ng arenola. Ano? <laughs> Dapat sana nagdala ako ng arenola. Alright. So, para mga folks, dito ko na puputulin ang second episode ng Lakad Edition natin. Maraming maraming salamat po. <laughs> Maalat sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon.